Yo mga bossing, today bumili nga pala ako ng red cherry shrimp for only thirty-five pesos each mga bossing no. And tingin ko nga napakamura na nito mga bossing no, kasi tignan naman yung quality, napakapupula mga bossing oh. And today plano ko nga pala silang bigyan ng napaka basic na setup mga bossing no, na magagawa nyo kahit wala kayong air pump. So ayan, tara, setup pa natin itong mga to mga bossing. So ayan nga pala, naisipan ko nga pala sila na isalin muna mga bossing no, para makita nyo naman yung top view kasi ang gaganda rin ng mga to mga bossing kahit sa top view nila no. So ayan, medyo nahirapan nga ako magsalin dito, dapat pala ginupit ko na lang ibabaw mga bossing no. And kita nyo yun na may naiwan na iba. Pero syempre may make sure natin na walang natira dyan para naman, syempre <laughs> nakakaawa yung mga bossing pag naiwan no. So ayan, tingin ko wala na mga bossing. Iyon. So ayan mga bossing, kita-kita nyo naman wala nang natira oh. So eto na nga pala yung top view nila mga boss. Ayun, yung iba sa kanila may guhit sa likod no, na medyo pinkish. So ayan, nalimutan ko kasi yung tawag mga bossing eh. Ang alam ko may tainted yun eh. Hindi ako sure, hindi ako sure mga bossing. Pero ayan, eto yung top view nila. So ayan, makikita nyo yung variation ng size nila mga bossing no. So eto nga pala yung gagamitin natin bin para sa kanila mga bossing no. Napakatagal ko nang gamit tong bin na to mga bossing no. Siguro two years na, nabili ko siya sa halagang one hundred pesos lang. So mas gusto ko talagang gamitin yung ganito mga bossing no, kasi kahit saan ko sila ilagay is hindi sila basta-basta mababasag mga boss no. Kaso nga lang mas okay kung dark color no, para mas lumabas yung kulay ng mga shrimp natin. So ayun, okay lang naman yan mga bossing. Sabi ang gagamitin ko nga pala dito ng tubig mga bossing, yan tubig poso yan. Pero in-stock ko na yan for like seven days mga bossing, I'm not sure na, or five days ayan. So hindi natin ito masyadong pupunuin kasi lalagyan pa natin ito mamaya ng mga halaman mga bossing no. Kasi mga boss, based sa experience ko na mas prefer talaga ng shrimp yung merong halaman na setup mga bossing no. Kasi bukod sa pamalit natin to sa aerator mga bossing, eh nag-ano rin to, kokontrol din to ng quality ng tubig natin mga bossing no. And also pwede rin itong maging taguan ng mga shrimplets. So ayan mga bossing, sa part nga na to is i-acclimate na natin yung ating mga shrimp mga boss. Napaka-importante nito para hindi mabigla yung shrimp natin no. Pero confident naman ako na matibay itong mga to kasi nga naka-outdoor setup itong mga to mga bossing no. So ayan, konti-konti lang natin dadagdagan yung tubig every three minutes mga bossing. And after fifteen minutes mga boss, ayan, mapuno-puno na yung Tupperware natin. Kaya isasalin na natin to mga bossing no. Kasi tingin ko naman is nakapag-adjust na yung mga shrimp natin. So ayan, salin na natin. And mapapansin nyo mga boss is mas malalaki yung iba sa kanila kasi yung mga female mga boss, mas malaki sila sa mga male mga bossing no. Sabi ito nga pala, ilalagay natin yung halaman nila. So ito nga pala yung tinatawag yata nakabomba na halaman. So I'm not sure, nalimutan ko yung tawag. Pero napakabilis na niya itanim mga boss no. Pagka lumago yan, ibaw nyo lang ulit sa lupa and tutubo na ulit yung mga bossing. Sabay next na may ilalagay natin is yung ating mga floaters no. So ayan. Ang tawag nga pala sa amin yan mga bossing is water lettuce. Maganda yan mga boss kasi ugat niyan is binabahayan din ng mga shrimp natin. So na, nanginginain sila doon, tapos yung mga shrimplet nila is nagtatago rin doon mga boss. Napaka-importanteng meron taguan yung mga shrimplet natin mga bossing, lalo na pagka meron kayong sinamang mga guppies no. Kasi possible na makain sila noon mga boss. Ayan. Sabay ito nga pala yung duckweed. Ayan, after one week lang sigurado ako punong-puno na yan, lalo na pagka maaraw mga bossing no. So yun, ganoon lang kadali mga bossing. Meron tayong basic setup. Ayan no. Napakadali lang, di na kailangan ng aerator mga bossing.
So sana maparami natin to para maibenta rin natin, no? Kasi before nung nag-aalaga ako nito, so ayun, ang lakas talaga ng sales ko dito sa mga shrimp na to mga bossing, no? So may variation nga ba ito ng kulay, merong blue, merong orange, merong yellow, and merong kalahatian. So yun, next time try natin yung setup na yan mga bossing. So yun lang, salamat sa panonood.